Kaya nag-i-issue kayo ng ticket.
Ticket.
Pagka po ano yan, babayaran dito, dadalhin sa Intercity, sa kanila release. Ganun sila.
Ang daming abala, ano?
Yun ang concern ni Congressman.
Oo. Hindi po nila sinusurrender dito yung ano, yung confiscated na license.
Dapat daw dito, kaliwaan.
By the way, Chief, brother, for your information, may kasama akong IAS personnel eh. Sasampahan namin ng kaso yung pulis para maitama natin yung maling ginagawa. Nakakaperwisyo kasi. Kunin mo nga yung picture nung ticket niya at idadamay ko na yung pulis na yon. Yung pala may 30% eh. Kaya pala masipag eh.
Ganahan talaga.
Ganado.
May messenger ba kayo?
Ang taas magbigay ng lokal na pamahalaan ng Balagtas, 30%.
Saan mo sa messenger? Ha? Hindi, basta send dyan kahit walang data.
Sa 10,000 halaga na huli, 3,000 sa pulis.
Send dyan.
Isa na namang pulis ang naligaw ng landas mga idolo. Dahil hinuli niya ang isang rider na may violation unregistered kahit naman hindi expired ang rehistro mga idol. At ang malupit nito, nangungumpiska ng lisensya kahit hindi deputized ng LTO. Mantakin nyo mga idol ha. Kaya pala, dahil napag-alaman ng ating bida na si Congressman Bosita na ang mga pulis na to ay merong 30% commission sa kada mahuhuli nilang motorista. Grabe mga idol, 30%. Kaya sila napakasipag manghuli kahit mali ang violation or mali ang huli. Talagang dali ka rito at tutuluyan ka ng mga to mga idol. At ito ang inaksyonan ng ating bida. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin ang mga susunod na eksena ukol dito. Pero bago yun, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright!
Hinuli ka, ang sabi, expired ang rehistro.
Opo, sir.
Alam mo ba na hindi expired ang rehistro ng motorsiklo mo?
Opo, sir. Yun pong pagkasabi ng kasa na 3 years daw po.
Totoo. Totoo yun, 3 years.
Siya po yung kasama ko <laughs> nung araw na yun na pagkauwi galing kami munisipyo ng Malolos, sir.
Pero may helmet kayo nun.
Opo, sir. Opo, sir.
May helmet kayo ngayon.
Meron din po, sir. Meron po, meron po.
Mabuti, hindi ka na hold up.
<laughs>
Pagka sa ka, baka mapigtas yan tainga mo. Pati tainga mo. Oh. Ano ba yan?
Ay, wala lang. Nagbebete lang po ito, sir.
Tingnan.
<laughs> Natutuwa lang ako nagkita sa tenga ko.
Usapang barkada, ano ka ba? Totoo o hindi? <laughs>
May halo. <laughs>
May halo ng kaunti. Ano?
Oo.
Yeah? Kuya, saan ang office ng traffic dito?
Doon po sa ano? Sa Konsi.
May kausap po, may
Konsi, saan ba ang opisina ng traffic enforcer?
Doon, doon.
Sa Quintano.
Cayetano. May Cayetano.
Sa Quintano ba? Hindi ba
Sa eskwela.
Malayo dito. Malayo dito, kuya.
Ay, doon sa may eskwelahan lang po. Ng Central.
Central School?
Malalakad o...
Hindi po, hindi po.
Ah, hindi po. Kailangan may sakyan kayo.
Alin ang malayo? Yung puting building o yung school?
Eh,
Halos parehas po katapatan mo yan.
lalampas pa kayo. Lampas pa po.
Sige po, Mike. May kausap lang po.
Okay, sige.
Sige po, sige po. Sige. Pwede na kayo.
Traffic enforcer po, ano?
Brothers, may dala kayong sasakyan? O sige. May dala kang motorsiklo.
Meron din po, sir.
O sige. Kuya, paglabas namin dyan,
Lalabas po kayo ng ano, ng highway, babalik ng ano, papuntang palengke.
diretso ba yan?
O, pagdating po,
O liliko?
pwede rin po dito. Pagdating po sa kanto, kakaliwa kayo papuntang palengke.
Tapos,
Tapat po ng Jollibee yung Central School.
andun yung office ng traffic.
Nandun po sa lugar na yon, doon po sa may Cayetano Complex.
Okay.
Gawing kanan po yun, yung school.
O sige.
May parking nga po ng mga tricycle.
Saan ang office ng traffic? Saan?
Yes, sir.
Okay, sige. Saan dyan?
Kaso ba, may graduate kami, sir, eh. May nangyari sa may kawayan.
Ano, walking distance yung traffic?
Yes, sir. Okay lang, sir.
Kumusta, brother?
Okay lang po, sir. Parati ako nanonood din sa inyo, sir.
Salamat. Taga saan ka?
Atay,
Manila po, sir.
Nita.
Ah, okay.
Dito lang po, sir.
Happy ka na ba dito?
Yes, sir. 15 years na rin, sir.
Pamilyado?
Yes, sir.
Asan pamilya mo?
Sa Manila, sir. Every day, sir, nauwi rin.
Grabe kasingot.
Ah, ganon.
Opo, sir.
Ilan taon ka na dito?
Dito, sir, 9 years po.
Ah, dito rin ba yung sa traffic?
Ito po, sir, yung sa traffic po, sir.
Ah, dito rin.
Sarado.
Parang walang tao, ano?
Papel.
Walang tao, ah. Brother, balik tayo.
Thank you po, sir.
Tol, salamat.
Opo, sir. Thank you rin po, sir.
Walang tao, eh. Balik tayo, brother. Tol, salamat.
Opo, sir. Thank you rin po.
Po ngayon yung, ayan po ang hepe ng traffic enforcer po natin.
Brother, galing kami sa office mo.
Ay, talaga pong nagpaalam ako kung galing ako sa kasal.
Hindi, wag kang mag-explain sa akin.
Nag-aanak ako ng kasal pa.
Hindi mo kailangan mag-explain, boss ka eh.
Kaya talaga
Hepe, ang pulis ba na deputize ninyo, sineseminar ba ninyo?
huwag po kayo magagalit, sir. Hindi po akin to. Pulis talaga to.
Hindi, alam ko pulis. Pero under ng office mo.
No, sir. Sa munisipyo kasi consultant ako sa enforcer lang, hindi ko sakop ang pulis.
So itong mga pulis na deputize ng local government, direkta sa under of what office?
Yes, sir. Mayor's officer.
Mayor's office.
Oh, retired police din po ako.
Kaya nga magaling kang sumagot eh, ano? <laughs>
Yung pong... Sorry, sir. Ah.
Sino kuya ang pwede kong...
Ay, sir, hindi rin dito yan. Police Malolos to.
Pero Municipality of Balagtas.
Yes. Ganito, sir, yan. Yung po...
Under siya ng Provincial Mobile Force Company.
Yes, sir. Yes, sir.
So, anong office pupunta ko? Administrator or Office of the Mayor?
Ang... Doon po sa Intercity, meron po sila opisina ron.
Ang
Headquarters ng dito po.
nitong ano.
Ditong hepe nila.
Pero, gusto kong makausap muna kung sino dito ang responsible na nag-i-issue ng ticket sa pulis para maging deputize sila.
Ang pagka po kasi nag-issue nito is tuloy ako nag-issue nagpapa-issue ako sa enforcer ko ng ticket if dito lang. Within Balagtas.
Pero salamat ha, wala akong nare-receive na complaint sa enforcer mo.
Kasi po ako, pagka nagkamali enforcer ko, on the spot, nalaman ko, masuspendido kagad siya.
Tsaka hindi mo kinukotahan.
Hindi. Ayoko nun.
Oh, kita mo, oh. Nasa hepe talaga yan.
<laughs> Totoo naman yun.
<laughs> Aminado, no?
Totoo, sir, yun. Kasi ako eh, sabi ko nga sa kanila, basihan tayo sa sahod natin. Ako, kontento ako sa sahod ko, kaya kailangan maging kontento kayo dito sa sahod nyo. Dahil talaga pagka nagsisilbi ka sa gobyerno, hindi ka yayaman. Hindi kayo, ano.
Kailangan may iba kang negosyo na legal, partner ang iyong pamilya. Tama?
Yes, sir. Ako naman eh, halang negosyo. <laughs> Kaya lang, retirado na tayo.
Yan lang, pensyonado.
May pension yung dumadating sa atin.
Yan eh, di ba?
<laughs> Yes, sir.
Alam mo ba ang dalawa ang problema nitong pulis na humuli? Number one, mali ang pagkahuli dahil sinabing expired ang registration, hindi naman. Number two, kinumpis ka ang lisensya ng rider, hindi naman siya deputized ng LTO.
Alam niyo, talagang deputize lang talaga nakakakumpiskate ng license.
Oo. Oo, kaya, ngayon kuya, hepe, siyempre, kinumpis ka ang lisensya, sinorender dapat ng pulis. Saan ang pwedeng tubusin to?
Ang nangyayari po kasi dito yan, ang kalakaran nila, eh, hindi pa isa pang problema dyan, hindi na sinusurrender dito.
Doon na nagtutubusan.
Kailangan, no, sir. Babayaran mo rito, pupunta ka pa ron.
Ah, talaga naman. Ano, dapat makarating ito sa mayor. Malaking problema ito para sa motorista. Minumungkahi ko, i-correct.
Yes, sir.
Kawaawa yung motorista.
Yes, sir.
Ano?
Makakarating.
Pero saan po yung bayaran at babayaran na namin to, kakasuhan na lang namin yung pulis.
Dito po, sir.
Hindi na kami magko-contest. Maraming abala pa, hepe. Dito.
Window post po, sir.
Sorry, sorry.
Window post. Yes, sir.
Hi, ma'am.
Wala rito yan. Alam ko, hindi nila sisurrender dito yan, di ba?
Pero sa inyo magbabayad.
Excuse, sir, excuse lang.
Sige.
Saglit lang, bibigyan natin kagad ng solusyon this day.
Kung magko-contest, magpapabalik-balik pa si rider. Absent sa trabaho. May trabaho ka ba?
Ano?
Wala.
Meron po, sir.
Boss, boss.
Hmm?
Papano kami kasama si, ano,
Meron po, meron po.
Magkano ang sweldo mo araw-araw?
si Congressman?
Actually po, hindi po sa araw-araw, sa per client po, sir.
Per client.
Nandito.
Opo.
Anong client mo? Lalaki, babae?
Ah, sige, sir.
Lahat, <laughs> lahat po.
Sir, pwede tayo sa itaas. Aanin ko yung ating, yung ano ni Mayor.
Sige, ma'am.
Para tuloy yung license na pinag-usapan natin, dapat dito na may dinadala kung sakali.
Yung problema, para ma-address din, ano?
Yes, sir. Si Dr. Ray Suatenco, siya po ang ano ni Mayor.
Administrator.
Yes, sir. Lahat ng Pinapanood kita lagi.
Boss, amo, commander. Magsusumbong ako sa'yo.
Good afternoon po.
Pero bago ako magsumbong sa inyo, gusto kong sabihin, wala akong natatanggap na complaints against enforcers ng balagtas. Enforcers. Itong issue na to, wrongful apprehension ng pulis. Kaya po ako'y pumunta sa inyo, ang ticket na ginamit, balagtas.
Balagtas. Opo.
Dalawa po ang issue dito, naging tatlo na. Unang issue, sir, chinarge ng pulis ng expired registration ang rider.
Yes po, sir.
Pero hindi naman expired. Pangalawa, kinumpiska ang lisensya, hindi naman siya deputized ng LTO. And third concern, brother, ito pala, kung tama ang pagkahuli, babayaran namin sa Treasurer's Office, tapos hahanapin namin yung pulis para yung lisensya makuha.
Opo.
Brother, matanong ko kayo, ano? Kasi ang Maynila, lokal na pamahalaan ng Maynila, nagbibigay ng 20% sa pulis. Pag nakahuli ang pulis na ang worth ng multa is 10,000, meron siyang 2,000. Kayo po ba nagbibigay ng incentive sa Malolos?
30%.
30%. Eh, magkano kaya ang multa ng sinasabing unregistered?
Ang isang huli po, 150 lang isa.
150 lang po isang bike, isang check dito.
Sa violation.
Walang check, isa lang, unregistered, isa lang.
150. Ay kung magko-contest, di absent ka. <laughs> Di ba?
150.
Hindi, alam ko naman na hindi ninyo basta pwede i-cancel kasi dapat undue process magkakaharap eh. Di ba?
Yes, sir.
Babayaran na lamang natin. Ang problema, Chief, brother, yung lisensya, hahanapin pa namin yung pulis.
So kami na maghahanap ang
Ano sino po ba pulis?
Sa ano eh,
walang pangalan eh.
Sa PPSC po.
sa PPS, sa Intercity.
Oo.
Intercity po.
Malolos Police po ito eh. Pero ang gamit na ticket, kung dito sila nag-ooperate nung panahon na yan.
Hindi, nabanggit ni Hepe.
Oo.
Kumbaga, nasa jurisdiction ninyo, kaya nag-i-issue kayo ng ticket.
Yes, oo. Ticket.
Pagka po ano yan, babayaran dito, dadali sa Intercity, sa kanila release. Ganun sila.
Ang daming abala, ano?
Yun ang concern ni Congressman.
Oo. Hindi po nila sinusurrender dito yung ano, yung confiscated na license.
Dapat daw dito, kaliwaan.
By the way, Chief, brother, for your information, may kasama akong IAS personnel eh. Sasampa namin ng kaso yung pulis para maitama natin yung maling ginagawa. Nakakaperwisyo kasi. So, babayaran na lang namin ito sa baba. At
Tapos hanapin niyo yung police.
kausap ko na yung chief ng Provincial Mobile Force Company. Kausap ko na, naghihintay na yun sa Malolos, Bulacan. Gaano kalayo dito ang Malolos?
5 to 6 kilometers.
Mga 30 minutes. Ay, hindi bale, talagang ganun eh. Actually, Chief, kaya tinutulungan ko ito ng face-to-face. Mahirap kung tatawag lang ako eh. Siyempre, pag ikaw nakausap ko, nagpakilala ko, parang ang dating sa'yo, paano babaraso si congressman ah. Iba yung, hindi, iba yung magkaharap eh.
Hindi naman, sir. Yes, sir.
Siyempre, pag tumawag ako sa'yo, papakilala ako sa'yo dahil ang iniisip ko, under your supervision yung panghuhuli sa traffic violators. Eh, pag nagpakilala ako sa'yo, eh, siyempre, iba ang dating.
Yes, sir.
By the way, Hepe, nabanggit natin na 150 pesos lang to.
Yes, sir.
Barya lang, no?
150.
Pero hindi yun ang usapin eh. Yung maling trabaho ng pulis, absent sa hanap buhay, Yun ang issue doon. Magkano lang yung 150 pesos? GCash lang eh, mabibigyan ko na to. Tsaka mukha namang can afford to eh.
Kaya naman, sir.
May gold pa yung hikaw niya. No? Tapos yung kanyang hindi ko alam kung partner o shoe force niya. Ang daming gold. Anyway, salamat po sa abala.
Salamat po. Hindi ko pwede mag-picture.
Aba, may bayad to ha.
<laughs> Ah, sige po. Thank you po. Thank you po. Sir, kailan po yun natin dito yung sa RSAP? Yung...
Kailan mo gusto?
Ah, <laughs> sige po, sir. Sana po ba, ano? Yung marami po riders kasi na sir. Apa, sige po.
Salamat kuya sa support ha.
Apa, sige po.
Oh, salamat po.
Apa, thank you po.
Anong problema mo? Ba't payat ka? Kapatid, binata, may asawa. Ako, hindi pakialamero, pero mag-reduce ka. Bata ka pa eh.
Sir, pwede makipicture?
Siyempre.
Okay, 1, 2, ready. 5 pa. Okay, 1, 2, ready. Okay.
Thank you.
Okay na.
Brother,
Thank you, sir. Thank you.
dahil mali ang huli sa'yo, maliit lang na halaga, pero ako magbabayad.
<laughs> Salamat po, sir.
Oh. From here, tatakbo tayo sa Malolos.
Intercity. Opo, sir.
No.
Oo.
Suspended muna yung hanap buhay mo ngayon. Kita mo, nakita mo yung abala?
Wala muna.
No? Hahanapin pa natin yung pulis, gawa ng lisensya. Kita mo yung abala? Hepe, nakita mo yung abala?
Oo nga, sir. Naiintindihan ko naman.
Absent sa hanap buhay, tapos hahanapin pa yung pulis. Mali na nga ang pagkahuli, hahanapin pa ang pulis.
Alam mo yung Intercity, di ba? Meron silang ano doon, nandun ang mga license na nahuhuli.
Yun nga pong sinabi nung nakaraan, sir.
Saan yung Intercity?
Alam po niya, Bocaue. Bocaue. Sa kupo ng Bocaue.
Sa may rice mill po ata yun.
Bocaue.
Pero sa main officer, dito sa Malolos talaga.
Hindi, yung lisensya na yan, nasaan?
Kasi ang lisensya doon sa Intercity.
Nasa Intercity daw po yun. Opo.
Saan yun?
Dito na sir sa Bocaue.
O di, para hindi sayang yung oras natin, kukunin muna natin yung lisensya.
Diretso na sir tayo sa lisensya.
Ito, kaya ko sinama para mawi-witnessan nila na kinumpiska ang lisensya.
Kung ano nga ba?
Salamat, kuya.
Thank you, sir.
Nadamay ka pa. Abala. So, kukunin, alam mo yon yung okay.
Kunin mo natin. Yes, sir. Intercity doon sa main. Mauna ka.
Yung lisensya mo, kinumpis ka rin.
Ano po sir, yung sa ano ko po yung license niya, kinuha yung Xerox.
Hindi, sino nagkumpis ka? Pulis.
Opo, yung PNP Xerox.
Pulis na naman.
Opo.
Nako, may problem. Hepe! Ikaw. Pero ikaw ang chief ng traffic. Tapos, hindi ka pagtitiwalaan ni Mayor kung hindi okay performance mo. Pag-usapan ninyo ni Mayor.
Yes, sir.
Teritoryo ninyo ito. Alam mo yung sinasabi ko, na sa pamamagitan mo, may paparating kay Mayor na may maling trinatrabaho yung mga pulis na nade-deputize.
Yes, sir.
Tiyan mo, kung kinumpis ka yung Xerox ng license, kasi kaya Xerox, may problema rin tayo sa LTO, walang plastic card.
Makakarating, sir.
Daig pa ng Quiapo, sa Quiapo, may plastic doon na. O, kita mo, nakaka-relate. Anong fake na lisensya mo? <laughs>
Paano po yun? Kukunin ko po yung Xerox ng lisensya ng anak.
0969
Sumama ka sa amin. Sinong pulis nang huli sa'yo?
405
Nandun po sa binayaran ko na po kasi.
667.
Nakasulat pangalan?
Opo, nandun po sa resibo.
Wala po, ano lang, PMFC lang po, tapos pirma nung officer.
Jason sa nalagay niya.
Ay, perma lang.
Nandun po sa
Wala pong name.
Jose Sonsa.
Nakasulat?
Ah, Jose Sonsa.
Walang name.
Walang name.
nakalagay po kasi doon, ano, SP1, no?
PMFC, sir.
SPO1, tama po.
P1.
No?
Brother, sama mo nga saglit. Hiramin saglit yung ticket, pipicturan lang namin. Idadamay na namin sa problema yun.
Hepe, bahala ka na kay Mayor.
Office call kita, sir.
Kaya paki-send mo yung name mo.
Sige, sir.
Text mo yung name mo sa akin para sa save ko. Kasi hindi ako sumasagot pagka hindi
Kinuha mo number ni Hepe.
Okay, sir.
naka.
Benji.
Lalagay ko, sir.
At ite-text ko yung number ko.
Pinok. Yes, sir.
If ever, sir, pagka sa Balagtas na lang, text nyo lang ako, ako na bahala.
Oo.
Tulungan ko na lang.
Ay hindi, pagka may violation, ayaw kong nang-abala.
Ah, hindi naman, sir. Hindi naman gano'n.
Ano eh.
Brother, sinong pulis ang nanguli sa anak mo?
Wala po nakalagay, sir.
O yan, kita mo, mali yun.
Ayan po, wala po nakalagay.
Ah, kunin mo nga yung picture nung ticket niya at idadamay ko na yung pulis na yun. Yung pala may 30% eh. Kaya pala masipag eh.
Ganahan talaga. May messenger ba kayo?
Ganado. Ang taas magbigay ng lokal na pamahalaan ng
Send mo sa messenger.
Wala akong data, sir.
Ha?
Balagtas, 30%.
Hindi, mag-send dyan kahit walang data.
Sa 10,000
Ito, sir.
Send dyan.
halaga na huli, 3,000 sa pulis.
Paano ba, sir? Messenger muna.
Ako muna maghanap sa messenger mo.
Kaya ito,
Pangalan mo.
Kong J.
bata ito ng pulis. Halika nga.
Ha?
Kong J. Khong
Khong.
Ganito po.
J.
Sa 150 po kasi na 45 pesos ang...
Yan.
30% sa madaling salita.
Jahane.
Yes po.
Oh, magkano iyo doon?
Jhau. E.
Wala po sir, dahil ako rin
E.
Pasok. Pasok
po kasama na
Wala.
lahat sa ano yan.
nahuhuli. Dahil
Hindi. Eh, ano ka ba? Binata, may asawa?
pamilyado po. Teka, bigay lang po ako ng ticket sa kanila, sir.
Ay, dahil pamilyado ka, libre ka.
Ito.
Sige, sir.
<laughs>
Nga.
Meron po yung verse.
Kaya po araw-araw kasi nanguhuli.
Ito.
Hindi po.
Sipag na.
Ah, wala na.
May verse po na.
Okay lang, hepe, na paglilinaw ha, hindi baling masipag manghuli ang pulis at ang enforcer. Basta tama ang huli.
Hindi tayo magkakakitaan ito.
Wala akong pakialam doon. Kuya, salamat.
Okay, sir. Thank you. Ingat.
Puso ang karapatan na dapat ay sana pinahahalagahan. Ngunit iba ang sistemang nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang. Huling walang basihan kundi ang makapanlamang sa mga taong hangad ay mabuhay lang ng marangal. Pero wag kang mag-alala dahil may kakampi ka. Basta nasa tama, asahan mo, nandito siya. Para sa'yo, anumang oras, ipaglalaban ka niya. Siya si Colonel Bosita, ang senador para sa
Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motor.